Dalangin para sa mga nasalanta ng bagyong Pepito. O Amang makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyong harapan ng may pusong puno ng pananampalataya. Sa gitna ng unos at pagsubok, kami ay humihingi ng iyong tulong at gabay. Panginoon, sa mga biktima ng bagyong Pepito, ibigay mo sa kanila ang lakas at pag-asa sa panahon ng kanilang pagdadalamhati. Palakasin mo ang kanilang loob at bigyan ng kapayapaan ang kanilang mga puso. Naway makatagpo sila ng suporta mula sa kanilang pamilya, kaibigan at komunidad. At sa mga otoridad at mga ahensya ng gobyerno. Naway maging mabilis at epektibo ang kanilang tulong at rehabilitasyon. O Diyos, bigyan mo ng kagalakan at pag-asa ang mga nawala ng tahanan. At tulungan mo silang muling bumangon at magsimula muli. Panalangin namin na ang bawat isa ay makatagpo ng liwanag sa gitna ng dilim. Sa mga frontliners at mga volunteers, ibigay mo ang kanilang lakas.